Good morning mga kalapatids. <laughs> Magbablog tayo, kunin natin tong pagkakataon. At ayan, nagpamerienda yung champion ng pooling natin. Per saka six, si Miko. Ayan, Miko Medina. May pamerienda siya sa toaster natin na si Boss Ame. Ame, magkasalita ka at gusto kong marinig ng mga viewers natin.
Hey.
Nag-ibig kami.
Balat!
<laughs> Ayan, Jo. Ayan, yun ating mga kasama. Merienda-merienda muna. Ayun, mga ibon namin habang maaga pa naman eh. Kaya tama-tama kayo. Gumaganda na yung panahon doon. Makikita nyo ayun, oh. Yun. Yun mga kalapatids. Kaya <laughs> two laps na lang, semi-final na.
Nakaalaman na.
Medyo maganda yung standing. Sana magtuloy-tuloy pa mga kalapatids. Sa susunod na ilabas yung standing, babalitaan ko kayo kung pang ilan tayo. <laughs> May magandang ano siguro, resulta yon. Alright mga kalapatids. Psst, oh.
Oo.
Sabi ko nila, eh, parang marami kang makakain eh.
Ayun. Maganda yung pinalalabasan nila eh.
Ah, okay eh. Hindi ka nagalit ka eh. Nung nagmamang sila. Diyan na lang, eh, pwede na dyan sa tulay na yan.
May lalo nila sa patag na.
Halika eh. Nga si Jason Nagalang, yung taga-Batitan.
Ah.
Post ka pala, di mo sinasabi sa akin. Kaya, sasabihin ka ako sa kalayo-layo mo.
<laughs> Alright.
Yeah.
Ingat, ingat bro.
Ay, teka, tingnan ko muna yung oras. Time check. eight twenty-eight. Ah, kuya yan. eight twenty-eight. Wala na naman.
At ayan na nga mga kalapatids, pinakawala na yung ibon natin. Bigla naman umambon, <laughs> naismas yung ibon natin. Ayan, umaambon ng patak-patak pero palagay ko kaya naman na to. Ayan o, diyan siya lamang gagaling eh, sa gawin na yan eh. Ayan o, meron ng liwaliwanag na unti ron. At ayan yung araw, medyo sumisikat-sikat na. Sana tumumbok agad yung mga ibon natin mga kalapatids at para di ma mahirapan. Sangkintin yung toast namin, bali nasa sixty ata yung air distance nun. Sabay-sabay ko ng pinakawalan para sa pag-iingat din. At sabay-sabay silang umano rito.
Mag-umuwi. Yan mga kalapatids ang ating update. Aabangan natin sila. Huwag naman sana ilakas tong ambon na to. Ganito na lang sana para hindi masyadong mahirap yung ibon natin. Yun mga kalapatids, at aabang tayo. Ayun, meron pa tayo isang vibing nakawala. Oh. Abangan natin sila ng toast. Sangkintin toast. Ayun na mga kalapatids, yung ibon natin. Nakaladkad natin kay Arnel, lima pa tong lumilipad. <clears throat> Ayos, saktong-sakto. forty-nine minutes nilipad nila. Eh, hinatak pa ata ibon natin. Ay, ayun, umalis na kay Arnel. Ayan, apat. Hindi ko na isinakay yung isa, hindi ko na isinama. At pinagpapahinga muna natin. Ayan, Ar- Arnel. <laughs> Isa yun, nasabay. Alright. Saktong-sakto, gandang toast. Ayos. At bukas, tingnan natin kung magtotoast pa tayo kahit malapit lang dyan sa pinagtotoasan natin, pagpag lang kumbaga. Alright mga kalapatids, yan ang ating mga warriors. Silipin natin sila. Pahingahin natin unti bago natin pakainin. Ayan, sila winner. Alright. Di mahiningal ah. Yung isa natin. Saka si Pamato. Yung isa sa isa kabila pumasok eh. Kukunin ko lang mga kalapatids. O, ayan na isa oh. Recover na ng maganda. Ayan mga kalapatids, pakain natin. Pink mineral, redstone, greatstone, Taiwan soil, saka bininder natin yung peace oil. Yan. Tapos sa tubig natin, Power Wings. Yan, dyan ko ihinalo. Yan ang bibigay natin sa kanila. Nag-aabang na oh. Yan mga kalapatids, ang ating for today's video para sa ating mga warriors.